Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako ah, para magbigay na naman ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-puso nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. eighty-five percent ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. At uh, pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod na i-explore kong mga impormasyon na pang educational purposes only ay masubaybayan nyo po lahat. Maraming maraming salamat. At guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang another topic na naman natin sa araw na ito. Ang, ang uh, topic natin ngayon ay mga epekto sa parating pag-inom ng mga pampatigas ng ari sa lalaki. So guys, ano, binabahagi ko lang po sa inyo dahil ang dami ko pong mga customer, ah, customer, <laughs> subscribers na nagtatanong po sa akin tungkol sa mga pangpatigas ng uh, ari ni Manoy na mga supplement kung ano-ano, at meron pang uh, humihiling na galing dito sa Japan kung meron bang nabibili. So guys, meron pong nabibili kahit saan po sa buong sa buong mundo ng ganitong klaseng mga supplement, no? O mga gamot-gamot na tinatawag para pang pa, ano tawag dito, para makatulong doon sa may mga problema tungkol sa kanilang sandata. At uh, kaya ko po sinasabi ito na ang mga epekto niya para naman magkaroon din tayo ng uh, ng tawag caution na tinatawag na hindi lang tayo basta-basta iinom, no, nang walang pahintulot ng ating therapist o mga doktor na uh, pinag-anuhan ninyo. Yung dapat kumonsulta muna dahil meron talaga siyang uh, side effect dahil malalakas po ang mga supplement na ito at uh, mga gamot man yan na hindi bigay talaga sa mga doktor, mula sa doktor. Yung nabibili lang po dyan sa mga kung saan-saan, sa mga internet. So, ano, binibigyan ko lang po kayo ng babala na hindi po lahat na tawag umiinom nito ay nababagay. Kaya yan, ginawan ko po ito ng vlog. Pero hindi po ko po ibig sabihin na wag, wag kayong uminom, wag kayong bumili. Basta binibigyan lang ko kayo ng impormasyon na uh, baka merong mga ganitong mangyayari. Hindi rin naman mangyayari sa lahat, pero merong makakaranas din sa mga iilan na gumagamit ng pangpatigas ng sandata o ni Manoy, no? So andito, no, ang mga uh, tawag dito, yung mga pag-inom, kahit po, kahit po galing po sa ano, sa saan man yan galing, kahit pa sa doktor o yung talagang gamot yan na talagang legal na gamot yan, meron talaga ding mga side effect yan kahit naman anong klaseng gamot tulad ng Viagra, no? Meron yan dito sa Japan, meron pa ngang natigok eh, no? So, yun naman yun ay naiba dahil may sakit sa puso. Meron dito guys sa Japan na ano sa tawag dito sa T V na, na namatay dahil daw sa pag-inom ng sobrang inom ng Viagra, ang daming ininom yata. So, ayun, natigok, no? Pero ano, ibig ko sabihin, hindi naman lahat-lahat. Kung tama yung dosage siguro na iniinom, eh, kung nasubrahan ay talagang magiging ganun ang mangyayari, ano? So, andito na guys, hindi na tayo pa magtagal-tagal pa. So, nandito na yung mga, ano, mga epekto na baka maranasan natin sa pag-inom natin ng mga supplement ba yan o anong mga gamot na pangpatigas ng ari. So, yung number one, magdulot ng paminsang pagkahilo. Maaring magdulot ng paminsang pagkahilo ang ilang mga pampatigas na ari. Dahil dito, hindi inirekomenda ang pag-inom ng alak habang gumagamit ng mga ito. So, ano bang ibig sabihin? Habang umiinom ka ng pampatigas sa sandata mo, wag na wag mong isasabay sa pag-inom ng alcohol dahil magkaroon siya ng uh, side effect, kaya hindi po inirekomenda, no, ayon sa aking pagsaliksik. So, ayan po yung number one, no, magdulot ng paminsang pagkahilo, lalo na kung isabay mo ang pag-inom ng alak. At ang number two naman, pagbabalat o pamumula ng mukha. Ito ay isa sa mga posibleng epekto ng mga gamot na pampatigas kay Manoy, yung ano, pagbabalat at pamumula ng mukha, no? At ang number three naman, pagduduwal. Pagsusuka ba o pagduduwal? Maaring magdulot ng pagduduwal ang mga pampatigas ng ari sa ilang mga individual, no? So, ibig sabihin, hindi lahat, kundi meron ding talagang ano, makakaranas dahil yun na nga, iba-iba ang ating ano ng sistema natin sa katawan, no? So, hindi lahat na uh, para kay Pedro ay maganda, para kay Juan din maganda. Meron ding ano yon, magkasalungat na hindi maganda kay Pedro, maganda naman kay Juan. Yon, parating sinasabi yan sa doktor na kapag merong gamot, hindi pwedeng dahil binigyan ka ng gamot, ibibigay mo rin doon sa kapatid mo na pareho kayo. Hindi rin po rin pwede yon. So, ibig sabihin, no? So, hindi lahat na katawan magkapareho. At ang number four naman, pagbabago sa paningin. Sa ilang kaso, maaring magdulot ng panandaliang pagbabago sa paningin ang mga pampatigas ng ari.
Kabilang dito ang pagkakaroon ng kulay rosas o kulay berde ng paningin, no? Yan po daw yung ayon sa aking pagsaliksik na pagbabago sa paningin, pang, panandalian. So hindi naman po yan talagang ano, pag hininto nyo na, siguro naman hindi nyo na mararanasan yung mga sinasabi ko dito. Yung sa ibang mga kalalakihan lang, hindi po sa pangkalahatan. So yung number five naman, pagtatae. Ito ay isang posibleng epekto ng mga pampatigas ng ari ang pagtatae. Magkaro-, magkaroon ka ng ano, sakit sa tiyan, no? Yun po ang isang epekto at magtatae po tayo. Yun po ay isang posibleng epekto ng gamot na pangpatigas o ano man yung mga supplement na mga iniinom natin. At ang number six naman, epekto sa puso. Maaaring magkaroon ng epekto sa puso, kaya't hindi inirekomenda ang paggamit ng mga ito sa may mga sakit tulad ng cardiovascular nang walang pagsang-ayon sa isang doktor. Yan na po sinabi ko rin kanina na bago din tayo talaga uminom o bumili ng mga kung ano-anong mga ginseng flux dyan na mga pampagaling sa Korea, kahit saan pa yung galing, kailangan po talaga natin munang Uh, magkonsulta sa ating doktor, lalong-lalo na kung tayo ay merong mga karamdaman na yung ano tulad ng cardiovascular na tinatawag o mga sakit sa puso, no? Kaya kailangan talaga ng gabay ng isang doktor ang pag-inom. Kahit pa po wala tayong naramdaman, hindi naman hindi naman masamang i-ano muna natin na, oh doktor, meron akong gustong inumin na ganito. O malay nyo, baka ang doktor mismo ang magbigay ng reseta para sa inyo, di mas safe pa yon, no? So, yan po yung gawin natin, guys. At ang last naman natin, pagkaantala sa ejaculation. No naman to? May mga kaso na maaaring magkaroon ng pagkaantala sa pag-ejaculate, no? At kapag gumamit ng mga pampatigas kay Manoy. So, magka- pagkakaantala. Yon. Kaya yan po guys ang mga ang walong mga epekto na baka maranasan nyo kapag kayo ay gumamit ng mga pampatigas, no? O pag-inom ng mga pampatigas. Pero sinasabi ko na guys, hindi po lahat na makakaranas ng mga ganit, ganitong sintomas, no? Para ano, uh, baka naman sabihin nyo na panglahatan, hindi po, dahil ayon sa aking pagsaliksik, meron ding hindi, meron ding nakakaranas. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo sa araw na ito.